Ang paligsahan sa buto ng pakwan. Sa isang malayong kaharian, may isang hari ipinatawag niya ang kanyang tatlong anak upang magbigay anunsiyo sa kung sino man ang makapagpatubo ng buto ng pakwan at magbigyan siya ng bunga nito ay siyang susunod na maging hari. At iniabot ng mahal na hari sa kanyang tatlong anak ang mga buto ng pakwan. Makalipas ang ang ilang buwan ay ipinatawag uli ng mahal na hari ang kanyang mga anak. At sa pagkakataong ito ipinagmamalaki ng panganay at ng pangalawa niyang anak ang hawak nilang malalaking pakwan at ipinakita ito sa mahal na hari. Aming ama, ito na po ang bunga ng aming pinaghirapan habang nakangiti. Nakatingin ang naunang dalawang magkapatid sa kanilang bunso na wala man lang dalang pakwan at tinanong ng hari ang kanyang bunsong anak, Ikaw bunso, bakit wala kang dalang pakwan? Sumagot naman ang bunso, pasensya na po ama, ginawa ko po ang lahat ng aking makakaya, ngunit hindi po tumubo ang buto na ibinigay niyo sa akin. Humagikhik sa tawa ang dalawa niyang kapatid sa kanilang bunso at sumigaw ang hari, tama na. At inanunsyo sa mga tao na meron nang nanalo sa paligsahan at ang susunod na maging hari ay ang bunso sa magkapatid. At laking gulat ng dalawa, tinanong nila ang hari, paano ba nangyari yan eh wala naman siyang dalang pakwan? Tumigil kayo, sagot ng hari. Ako ba'y nililinlang nyo paano kayo makakuha ng pakwan samantalang mga patay ang mga buto na ibinigay ko sa inyo? Nang dahil sa kasakiman at uhaw sa kapangyarihan ay nalaman ng mahal na hari kung sino ang karapat-dapat na mamuno sa kanilang kaharian sa pamamagitan ng pagsubok na ibinigay sa kanila ng hari. Moral lesson: panatilihing maging matapat sa lahat ng ating mga ginagawa at huwag maging mapanlamang sa ating kapwa.